Breast cancer survivor at naoperahan pa sa spine dahil nadulas. Pero tignan nyo naman, nananatiling matatag at nilalaban itong pagmumunggo for almost 38 years na. At akalain mo yung super giant kaldero nila ubos sa loob ng 3 oras lang. Ito ang Aling Baby's Ulam na kung tawagin ay MUNGGO Queen dito sa may Barangay 70 Tondo. Sa loob nga daw ng 3 oras, ubos na lahat ng mga paninda nila. Meron sila ditong chop suey, kaldereta na ginagadgaran ng cheese on top, pork steak na napakaraming sibuyas, sisig, tapos pork chop na batok, then fried chicken, lumpiang Shanghai at ultimo kare-kare meron din sila dito. Thank you po, Nay. Ano pong pangalan nila?
Ay, Baby, Aling Baby Ulam.
Ilang kilo po itong ginagawa niyo everyday?
20.
Ilang taon na po sila?
68. Buti nga, nakaano ako, nakarecover ako. Ilang years na akong naoperahan ng breast cancer. Survivor na ako ng breast cancer.
Ah, okay po.
13 years na. Awa ng Diyos, eto, buhay pa rin ako.
Opo.
Nakaraos pa rin ako. Marami na akong opera. Tapos nung nakaraan naman, nung September, nadulas ako, naopera naman ako sa spinal.
Ah, okay po, no.
Oo, awa naman ng Diyos, eto na naman ako. Nakabangon pa rin, Nawa.
Ah, malakas po kayo sa Diyos, Nay.
Ay, oo. Tsaka marami po nagdarasal sa akin, mga suki ko, mga kakilala ko, mga kaibigan. Nagdarasal nila ako na kahit hindi nila ako kaano, marami pa rin nagmamahal sa akin.
Opo.
Awa ng Diyos. Umabot ako ng 68 to. Ang alam ko, hindi na ako, talagang gusto ko mamatay na ako. Nung September, kala ko, sabi ko, pabayaan na ako ng mga anak ko. Gusto ko na talagang bumigay. Pabayaan na ako talagang masakit, sobrang sakit nung di ko mailakad yung paa ko. Sabi ko, "Nak, sige, pabayaan niyo na ako." Ayaw ng mga anak ko. Hindi ma, sige.
At ayaw din po ng Diyos.
Oo, umiiyak ako. Sabi ko, "Nay, kunin mo na ako, hindi ko na kaya, sakit." Naku, umiyak mga anak ko. Sabi niya, "Hindi na, paglalaban ko namin na." Sabi niya, gagawa kami paraan.
Oh.
Awa naman ng Diyos. Paraos na naman ako, nakasurvive na naman ako ng panibago.
Opo. Opo.
Oo, oo, awa ng Diyos.
Ang galing, no? Mas lalo lang po kayo pinatibay ng mga napagdaanan nyo.
Tsaka akala ko, hindi na ako makakalakad, hindi ko na mayapak yung paa ko. Awa naman na ito, nakatayo na naman ako kahit papaano nakakatulong ako sa kanila.
Nakakatuwa naman. Sobrang inspiring po, Nay.
Oo. Ay, talaga totoo yun. Ako, papasalamat din ako sa mga nagdarasal sa akin.
Huwag lang po kayo susuko, Nay.
Ay, muntik na nga ako sumuko. Talagang umiiyak na ako.
Ayaw lang po ng mga nagmamahal sa inyo.
Ayaw ng mga anak ko. Tatlo lang anak ko. Nagtutulong-tulong sila sa akin.
Gano'n na po katagal itong pagmumunggo nyo, Nay?
38 years na.
Ang tagal na po. Anak nyo.
8 taon pala yung panganay ko.
Po, legendary na.
Eh, ngayon, 44 na.
<laughs> Pwede niyo po ba i-share sa amin kung ano po yung naitulong sa inyo ng pagmumunggo nyo?
Ay, malaking bagay. Naipag-aral ko mga anak ko. Tapos napaayos ko yung bahay namin. Ang bahay namin nung araw, barong-barong lang.
Ang galing.
O, ayun o, third floor na, awa ng Diyos. Kahit pa ganun-ganun lang.
Wow, congrats po, Nay.
Pakonti-konti.
Opo.
Ay, yung tinda ko, ganyan lang. Bilib nga sila sa akin. Sabi niya, sarap daw.
Opo. Tsaka giant munggo. Nasa sold out nyo to, no, everyday.
Awa ng Diyos.
Sa halagang 20 pesos na munggo.
Nakaka-proud po kayo.
20 lang benta namin.
Wow, napakamura po.
Ay.
Gulat nga po ako, ubos eh. Kasi dapat kahapon po kami nandito, kaya lang naubusan kami.
Wala na, pinipilit niya, wag nga itakal eh. Eh, nauubos.
<laughs> Kaya nga po.
Walang trabaho kasi mister ko hanggang sa namatay. Ako lahat ng taguyod sa mga anak mo.
Anong taon po nawala yung mister niyo na?
Year 2013. Suki niya ako, napunta na sa Makati. Dumadayo pa rito.
Saan ka makakakita, guys? 20 pesos lang. Maya't maya yung mga bumibiling tao. 20 kilos, isang giant kaldero, nauubos. Nauubos in just 3 hours. Nakakabilib. Ang init, ayan, umuusok pa. Wow! Oh, init. Ang sarap. Ang rich-rich ng lasa niya. Tsaka ang daming gulay. Ito daw yung perfect combination nito eh. Wow. <laughs> Let's go. Bagay na bagay. Akala ko dati, sa galunggong lang or any fish ang bagay dito sa munggo. Bagay pala, any fried. Kahit baboy, chicken pa yan. Bagay pala. First time ko lang makatry. Yun. <laughs> Kaya kung bakit pinipilahan sila dito. Alam nyo ba guys, itong isang buong iskinita nila, ang dami nagtitinda. Pero sa kanila lang ganyan. Sa kanila lang pinipilahan. Masarap din naman kasi. Tsaka, ang ganda ng combination talaga nito. Pero, kahit nagtitipid kayo, 20 pesos lang, may masarap na munggo na kayo. At saka guys, ang nakakatuwa pa dito, nakakabilib kay nanay, na kahit ang daming pinagdaanan sa buhay, masayahin pa rin. Kahit ang sakit na ng mga katawan niya, mabibilib kayo. Ganyan yung napaka-inspiring ng mga tao eh. Kahit ang daming pinagdaanan, hindi sumusuko sa buhay. Panalo to. Dunk ulit natin. <laughs> Yan. Kahit nga walang kanin eh, oh. Sarap. Mas panalo pa pag may rice.